So for today's video guys ay pupunta na ulit tayo sa may Kalunggay, sa may complex kasi tayo mag-vlog. Ayun nga po, papunta na kami sa complex. Ayun nga, nakadaan nga kami sa Marposki at pupunta naman kami sa Ayun nga guys, may dumaan na ambulansya.
Tambayan at inuman.
Sana nasa mabuting kalagayan ka ngayon. Shoutout sa iyo.
Kasama nung ako
At ayun nga guys, malapit na kami sa patutunguhan.
Hindi pa aapi.
Ayun na nga guys, so malapit na tayo guys makapunta sa ating destination.
Samahan mga tropa sa lahat Niyo ako.
Ayun nga guys, may makikita nga tayo dyan na tricycle.
Di niyo ko pinabayaan.
Tawang-tawa kami dyan <laughs> guys.
Kayo ang naghatid nung
Ayun na guys, so ayun na oh.
Nung paubo-ubo pa ako.
Shoutout nga pala dyan sa dalawang babae. Shoutout sa inyo. Ang ganda nyo.
Naging sandigan, nagpatibay ng loob na
Natatakot nga sila sa amin.
Napaluhod.
Ayun nga guys, binibidyo namin. Akala nila kung sino. Nagtatago nga sila sa amin kasi natatakot sila. Ayun nga guys, inovertake na namin kasi natatawa kami.
Ano ang balita?
At ayun na guys, nandiyan na kami sa may complex.
Miss ko na.
Ayun guys, so ang ganda naman ng munisipyo ng Pilar.
Barkada ngayon.
Diyan lang yan guys sa may Kalunggay, shoutout sa iyo. At ayun na guys, napakit na nga pala kami kasi tayo ay magbibideo. Nakita nyo naman yata yung video namin yung pagalingan magtago.
Na tayo mga bata, kailangan
Diyan nga pala yung naganap. At ayun na nga guys, Papunta na nga pala kami sa tinambayan namin.
responsibilidad. At may mga pakainin, pero okay lang Ang mahalaga, masaya pa rin Kahit landas magkaiba.
Ayun guys, so ang ganda niyan guys. Walang katulad. Ayun nga guys, laro lang kami ng laro. May upuan at saka may burubangka.
Malilimutan. Musta na kayo?
Minaawakan nga pala ko dyan. At ayan na nga guys, pauwi na kami kasi tapos na yung video namin.
Miss ko na ang tropa.
At ayan na guys, sasakay na kami ng motor.
Ngayon nasaan na?
Ayan guys, so
Ang dati na maingay na kalsada.
Pa alis na kami dyan guys kasi tapos na nga yung video. Anong oras na? Baka mahuli pa tayo ng mobile.
Musta na kayo?
May curfew kasi.
Balita.
Kaya ayan na guys, alas
Kita. Miss ko na ang
7:08 na yan guys. Pero papunta kami ng complex 6. Ang bilis lang namin, no.
Maingay na kalsada, nagsilakihan na kasi
Diyan na nga kami dyan nakapaglaro kasi sira yung isang ring at may naglalaro sa kabila.
Watak-watak at may kanya-kanyang pamilya.
At napapatagalog na naman tayo guys.
Mga bata,
Yun, bibikulin na lang natin.
Tayo kumita.
Uy na nga ni guys, so ta sa sobrang diklom ta barubalyo na su su mga ilaw ta puti ilaw.
Pero okay lang Basta ang mahalaga, pa rin Kahit landas magkaiba.
Ayan na guys, Ayan na guys,
Iba man daanan na ating pinasukan, kayo pa rin ang kaibigan na di ko malilimutan.
Yung pababa na tayo dyan sa may Guys, nga pala. So, ang gaganda nun. Nagja-jogging yung kanina sa may ano. Dun, basta, ayun nga, nadaanan namin yung UGC pinagbubuhatan namin ng lakas. At nadaanan din namin yung palagi namin kalaro. So, pasensya na guys kasi ang boses ko, arog lang kani. Nahiya ako guys eh. So, napapatagalog naman tayo. Ayun guys, malapit na matapos yung basketball nandun sa Marposque. Ayun na guys. So, malapit na tayo sa PNCHS. Ayun na guys, so, nadaanan na natin. So, uya na ngani guys na patukad na kami tapos pababa na naman kami dyan sa may Mariposque. Grabeng tukadan talaga digdi sa Baluyo, Pilar, Mariposque, Sorsogon. Ayun na nga guys, sabi namin hinay-hinay lang kasi may mobile sa una namin at apat pa naman kami. Yun, naghinay-hinay na lang kami dyan pero mabilis pa rin kasi in-speed ko na kasi yung video <laughs> mahaba. Kaya ayun nga guys, parang mabilis pero mahina lang yan guys. Pero masyadong mabilis yung mahina namin dyan guys. So ayun na nga makikita yung mobile kasi may curfew. Ayun na nga guys, so malapit na tayo sa LCC. Ayan guys. So ayan guys. So ayan guys, so LCC na naman tayo. Oo, maliligis si Manay. Ayan na guys, ay ko, ayun si Kuya, oh, nagtatrabaho. Ayun nga, Chacha Alid. Nasa labas sila, chat out tayo, chat out. Ayun nga guys, so inovertake na namin yung mobile kasi wala naman pala yun. Hindi naman nangunguli. Ayun nga guys, maganda pala ang ano, ng simbahan namin. Ayun guys, so pauwi na nga pala kami na naabot namin si Joker dyan. So, si Joker. Ayun na nga guys, malapit na kami makauwi. So, kung nakita nyo man itong video ito, mag-follow na kayo and mag-like and share. Pag taga-like naman kayo guys kasi dumadaan naman ito sa Facebook account.